Tabi-tabi. Hindi ko kaya, hindi ko kaya. Tabi-tabi, ah, paakyat lang. Ay! Yan guys, oh. Isundan mo lang ko. Mm. <laughs> Kuha mo ko dito babaw. Yan. Ito siya guys, oh, may mga bunga. Mm. May bunga-bunga siya. Ay, ito ay ano to, gamot ito. Yan. Ang hirap, baka hindi na ako makababa. Hmm. Ayan, salamat sa ano nga yung ano nito? <laughs> Hindi. Ito, ay, tawag namin pala nito tambuyog. Hmm, tambuyog.
<laughs>
Ah, di ba? Bababa na ako guys, tatakot ako. Hmm. <laughs> Saan ako hahawak? Hindi na ako makababa. <laughs> Naka three minutes na.
Wala pa.
Hindi ako makababa. Tulungan mo ako muna. Hindi na ako makababa.
Ha?
Hindi na ako makababa.
Marunong ko umakyat, hindi marunong bumaba. O di umakyat ka.
Sige na. <laughs> Da! Tulungan mo muna ako. Hindi na ako makababa. <laughs> Hindi ko na ako kinaon.
Uy, nami ang santo nila di ako. Dagkuan ang santo nila ya.
Dalang.
Karga ako, karga.
Ilaw pa man.
Nagbugat ibot na ba?
Thank you, thank you so much.
Ang ano
Umakyat, tapos hindi marunong bumaba. Kinarga pa. Thank you.